March twenty-six. Ito, ah, pitong pinggan lang. So guys, magandang tanghali. Ito tayo ngayon sa Bahura, Banda Bahura. Dito tayo ng isda. At hindi ako naka ano kanina, naka-video kasi tanghali na kami sa nagpunta dito kasi nag may ginagawa po ako doon sa bayan. At kahit tanghali na, palaot pa rin tayo. Ito, naka isda-isda gyapon kunti. At mamaya na lang ulit ako mag-video pagdating na dun sa bahay guys. Kasi uh, no, kunti lang isda namin. Hindi nagpadawi ang mga isda. At kahit ano, nakaipon pa rin. Kahit matumal, ipon pa rin ng konti. At sige guys, dito lang muna. Mamaya na lang ako ulit mag-video pagdating na dun sa bahay. At, at maraming salamat sa inyong lahat sa pag, palaging pagsubaybay sa aking mga video. Maraming salamat. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin. Maraming salamat sa inyong pag, palaging pagpanood. Dilis. Sige guys, dito lang muna guys. Bye bye. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
Hello guys. Magandang hapon guys. Ah, ito guys, uwi na tayo. Hapon na. At ito, maalon, maalon na oh.
Parang umuulan yata guys, oh. Makapal ng ulap dun bandang Biliran. Tama guys, hapon na rin. Ano, uwi na tayo. Kasi mayroong konting eh, sixty doon sa palengke. Misis ko. At maraming salamat sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa palaging panood sa aking mga video. Ah, bilis-bilis na natin guys kasi hapon na. Okay guys, dito lang muna. Mamaya na lang ulit ako mag-video doon na sa tabi. May bahay na. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayo palagi. Bye-bye guys.
A few moments later.
Guys, magandang hapon. Ito ang bagong huli natin ngayong araw guys. March twenty-six. Ito, ah, pitong pinggan lang. Ito, halo. Ito, dilis. Halo rin. Ito mga halo. Ito, salay-salay, puros. Ito, salay-salay. Ito, halo.
Pitong pinggan lang lahat guys. Pero di na lugi guys. Okay na, hindi na lugi sa biyahe. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa inyong pag panood palagi, pagsubaybay sa aking mga videos. Maraming salamat guys. Bye bye. Ingat kayo palagi guys.